Hello guys, for this video, share ko naman sa inyo yung experience ko noong nagkaroon si Bebe ng singaw sa dila niya. So first time to guys. So ngayon, December twenty-four. <clears throat> Ayan. And then last uh, Tuesday lang na to, ayan, may reklamo si Bebe na hirap siyang kumain. So akala namin nakagat niya yung dila niya. And then kasi mahilig yun eh, mahilig yung mangatngat ng kanya ba ng, ng kuko niya. So akala namin na aksidente niya nakagat yung dila niya kasi nangyayari naman yon. Tapos, um, so hirap siyang kumain. Pero naubos niya yung pagkain niya at that time. Tapos, noong kinagabihan, uh, kakaiba yung iyak niya sa, habang natutulog. So, na-disturb talaga ako noon. Hindi kami nakakatulog mag-asawa kasi nga iyak siya ng iyak, ganyan. On and off yung iyak niya. Yan. Then, chinek ko ngayon yung dila niya. And then, uh, nakita ko sa dila niya. Sabi ko, ano ba yung masakit? Sabi niya ganyan. Tapos tinaas niya. Ayun, meron nga siyang singaw sa dila. And, ang laki niya ha. Ako, nagkakaroon din nun. Pero maliit lang. Yung isang parang tuldok lang na ganyan na round. So, hindi ganun kalaki yung uh, nakita ko sa, dati sa dila ko. So, para sa akin, ay, naku, kawawang bata. Kasi sa atin nga, di ba, hindi natin makon na tayong mga uh, uh, malalaki na, mga adolescent na. Paano pa kaya sila, siya na isang four years old and a half lang. Four and a half years old lang kasi siya. And then, so, naawa ako sa kanya. Pero, tinry pa rin namin siyang ipasok sa Barnehagen. Pero may suspensya na ako na isi-send back siya. Uh, pauuwiin siya dahil nga sa, uh, sa singaw niya. So, umuwi ako. Then, tapos noon, so, ni-watch ko siya. Ay, nako, sobrang awang-awa ako sa kanya. Siguro, mas pipiliin ko pa yung magkaroon siya ng lagnat. Ayan. <laughs> Pero yung ubo, sipon, at saka, ano pa ba? Yung diarrhea, o yung pagsusuka, <laughs> hindi ko, yung uh, lagnat ang pipiliin ko na lang. Ayan. Kasi sa mga nabanggit ko na yan, yung ubo, hindi yan maganda kasi nakaka-disturb din yan ng tulog. Kasi ubo ka ng ubo. Tapos yung sipon, syempre, kasi syempre nahihirapan kang huminga minsan. And then, ano pa ba? Yung diarrhea, hindi rin pwede. At saka yung pagsusuka. <laughs> Kung papipiliin ako, sana lagnat na lang kahit isang linggo pa yan. Huwag lang yung mga may singaw, may ubo, may sipon, may pagtatae or pagsusuka. Kasi sobrang nakaka- nakaka-istorbo yan sa pagtulog niya at saka sa pagkain niya. Yun nga, noong Tuesday, so Wednesday, uh, half day lang ako sa trabaho. So, kailangan ko siyang um, watch out. Uh, kasi dito sa Norway, guys, uh, kailangan salitan. Kung magkasama kayo mag-asawa, kailangan salitan kayo sa um, pag uh, titingin sa anak nyo. So, that time, pinili ko na, sige, half day ako. Tapos, kinabukasan, Thursday, yung asawa ko ang tumingin sa kanya. And then, Friday, hindi pa rin siya okay kasi nga singaw. Uh, ako na yung tumingin sa kanya. And then, that time, guys, uh, pumun- nung Tuesday, Wednesday, nag-check kami sa pharmacy kung ano ba yung pwedeng ibigay sa kanya. Yan. So, hindi ko pa naisip yung doktor <clears throat> that time.
Then, nagpunta kami sa pharmacy and nagbigay lang sila ng parang aloe vera siya na ipapahid mo. Yan. So, hindi ako satisfied doon kasi one hundred eighty something ang price niya, almost one hundred ninety kroner, and talagang hindi siya effective. Ayan. So, ano ba yan? Um, I think, umabot pa kami ng Thursday, ganyan. Tapos, naisip ko na lang na, ano kaya humingi na lang kami ng advice dun sa reception ng, uh, sa doktor. Kasi dito, guys, kukuha ka talaga ng, ano tawag dito, na appointment. Pero sabi ko baka pwede naman na humingi na lang yung receptionist ng advice sa doktor. Para kasi syempre mag-iintay ka pa, ganyan. Nangyari na kasi sa akin yun. So, gagawan ko na lang siya ng ibang video. Sabi ko, sabi ko sa asawa ko, try mo mag-call sa doktor and hingi ng advice doon sa reception. Kasi syempre, pagod na, wala kaming tulog, ganyan. So, ganyan ang ginawa ng asawa ko. Tumawag muna siya sa receptionist and humingi siya ng advice kung ano ba yung magandang kwan instead na pumunta sa mismong doktor. Hindi ko lang alam kung may bayad yun sa bata, ganyan. So, nagbigay sila ng advice kung paano gagawin sa dila niya. Kasi sobrang sakit, sobrang nakakaawa siya, nangayayat siya, hindi siya makakain, and hindi siya makatulog. And yung binigay naman ng pharmacy is totally useless. Ewan ko kung bakit sila nagbenta ng ganon. So, pakikita ko sa inyo guys kung ano ba yung in-advise ng doktor. So, meron silang uh, ingredients na sinend sa amin na dapat namin bilhin sa pharmacy at saka sa, sa grocery. Ayan. So, ito na guys yung mixture niya. Ito. So, hindi ito yung lalagyan guys. Nilagay ko lang kasi nga umalis kami. Nasa, nandito kami sa in-laws ko ngayon. Magpapasko, di ba? So, kahit isang kutsara lang to, ito sobrang effective niya talaga, as in. So, less ng pain. So, inabot lang to ng mga two days. Pero talagang super duper effective na to guys. Ito yung mixture niya. So, ano ba yung nabili namin? So, meron kaming Pluta. Ito yung nabibili sa Norway guys. Super effective. Tapos, susulat ko na lang sa description box kung ano ba yung um, sa description box of sa screen kung ano ba yung ingredients nun. Tapos, yung paracetamol na liquid. Ayan. Ito yung nabili namin. So, five, three, uh, three months to seven years old. Yung nakalagay dyan, guys. Tingnan mo. Ayan. Ay, ganyan pala dapat. Ah, kita ba? Ayan. At ito guys, ang mahal. Ito. Inabot to ng five hundred kroner. Ang mahal na to. Grabe. Pero super duper effective naman niya. So, pwede din to sa, sa adolescent. Ayan. So, imimix namin itong tatlo. And yun ang ibibigay namin sa singaw ni Bebe. So, super duper effective na to guys. Ayan.
Ay. So, super duper uh, effective na to para sa bata. And talagang uh, isang araw lang mapipilya na na um, less pain na siya, ganun. So, yun guys. So, inabot lang siya na siguro kung maaga namin kinuha, baka one day lang, ganyan. Pero, magaling, maganda tong kana to. Tapos, meron pa yung pharmacy kasi, yun nga. Pakita ko sa inyo mamaya kung ano ba yung in-advise ng pharmacy na hindi naman ako satisfied. one hundred eighty kroner yun guys. Ito okay lang na five hundred kroner. Ito lang yun ha, hindi kasama yung dalawa na to. Ayan. Ito lang. Pero super duper effective niya para dun sa singaw ni Bebe. Para sa singaw ni, ni Bebe. Ayan. Ayan guys. Mm. So, ngayon okay na si Bebe. Natuyo agad. Talagang less yung kanya. Pakita ko na lang sa inyo yung uh, picture ng after. Parang bigla na lang siya na-wash out. Ganun. Ayan guys. Tapos, um, tapos guys, i-add ko lang na kahapon, Saturday, dun siya naging totally okay. Friday, a little bit may pain pa rin, ganyan. Pero much better na. So, inabot lang siya ng one night. Ayan. <clears throat> Tapos, uh, yesterday, Saturday, ayan, mas totally okay na siya. Buti na lang, uh, naging okay siya bago magpasko. And so far, na-enjoy niya yung tour namin. Uh, kasi halos nine hours din yung driving ba namin mula sa place namin hanggang dito sa in-laws namin sa nanay na asawa ko. So, ngayon, totally na-enjoy niya na yung pagkain. Ayan, nakakatulog na kaming lahat ng maayos. So, yun ang importante guys. Kasi sobrang hirap pag wala kang tulog. So, yun, ad, uh, advice ko lang. And then, uh, sa doctor ko naman, yung tumawag kami sa receptionist, yun, pwede naman yun. So, na, pag nandito kayo sa Norway, um, ewan ko lang kung pwede sa iba, pero nag-okay naman sa amin kasi kulang ng doktor sa amin, guys. And ang tagal mo mag-iintay doon minsan. Yan. So, yun, na-try ko lang naman na humingi na lang ng advice instead na mag-wait sa doktor, ipakita yung dila. So, nireport na lang namin na meron siyang singaw nga sa dila. And ano, pwede bang pan? Kasi wala na kaming tulog. Baka pwede makahingi na lang ng advice. So, yung receptionist, nagtanong na lang dun sa uh, doktor kung pwedeng magbigay na lang ng advice kung ano ba pwede namin gawin. So, pwede naman yun. So, nag-send yung receptionist sa amin ng ingredients kung ano yung pwede naming bilhin. And yung gamot na yon is, ewan ko lang kung may recept ganyan. Pero pinakita namin. So, nireport na lang ng receptionist doon sa pharmacy kung ano ba yung pwede namin kunin. And then, binigay naman ng, ng pharmacy. So, yun ang nangyari, guys. At kung kan pa, uh, meron kayong katanungan na effective kung <laughs> nagawa kay Bebe, check nyo na lang doon sa uh, first time uh, first time mom experience dun sa bata. So, yan yung mga na-experience ko kay Bebe na effective kong nagawa sa kanya.
Tapos guys, ito yung unang binigay ng pharmacy na useless naman. So, uh, iwa-wipe lang namin to sa dila niya kung saan yung merong singaw. Yung ganun. Tapos iwanan mo ng two minutes. Pero useless. Nasa, magkano ba to? one hundred eighty din yata to. Pero kung siya useless guys, huwag na kayong bumili ng ganyan. Ayan. Diba? Tapos sa bata pa, ganun. Ayan. So, ganyan siya guys. Nasa, ayan. So, aloe vera na. Ayan. Pero, yeah, hindi namin ito nagamit guys. Ayan.
Nagamit namin to guys, siguro mga dalawang beses lang max, ganun. Pero alam mo yung reklamo ni Bebe, parang walang effect, ganyan. So, tinigil na namin and then saka kami nagtanong na sa doktor. Dapat pala nagtanong na agad ako sa doktor. So, ayan guys. So, useless tong gamot na to.
So guys, ito yung uh, super effective na nabigay namin kay Bebe. Ito yung creme flota dito sa Norway. Para tong
Para tong evaporated milk sa atin guys.
Tapos, uh, liquid paracetamol. So, pang three to seven years old to guys. So, ganito siya guys. Liquid paracetamol. Ayan. Tapos, itong lidocaine. So, ayan. Itong guys, nasa five hundred plus to dito sa Norway. Kroner ha. So, may kamahalan ito. Guys, ide-demo ko na lang sa inyo kung paano ba namin minix siya. So, ganito guys. So, meron kayong, imagine nyo guys, uh, dapat meron kayong lalagyan na ganito. Kahit ganito lang, pinaglumaan lang to guys. Yan. Tapos, imagine niyo na ito is five milliliters. Ilalagay nyo lang siya na ganyan. Tapos, ilagay nyo rito. Yan. Tapos, ito, ten milliliters to guys. For example, lagay nyo lang na siya na ganyan. Tapos, imagine niyo na ten milliliters. Tapos, itong paracetamol. Dapat liquid paracetamol to guys. Ha? Ayan. So, mga ten milliliters. Then, mix nyo lang siya dyan. Mix nyo lang ng maigi guys. Yan, ganyan. And then, saka nyo bibigyan si bebe ng... And then, and then, ito guys, pwede nyo siyang dagdagan ng pluta. Sabihin natin from five milliliters to ten milliliters kasi bata nga, ganyan. So, pwede siyang gawing ten milliliters guys. Tapos, haluin nyo lang. And then, pag nagbigay kayo sa bata is at least siguro isang kutsarang ganito. Dapat mag-stay yun sa mouth niya na hanggat kaya niya. Tapos, pag hindi niya na kaya, pwede niya na yung lunukin. Yan. Kasi itong uh, creme pluta, para tong evaporated milk, ganyan. Uh, para siyang, kwan, pwede siya, uh, madali siyang mag, magstay sa mouth, ganun. Ayan. Diba? Since na bata, para halos hindi niya rin malasahan ba ito. Yan.
So, yun guys ang ginawa namin. Tapos yung rest, yan, yung mga natira, saka namin ibibigay. Pero dalawang beses lang kami nagbigay ng ganito guys kay Bebe. Tapos, ayun, okay na siya.
And then guys, ito yung singaw ni Bebe. Ayan o. So, napakalaki pala niya, di ba? So, sobrang sakit niya. So, awang-awa ako sa kanya, sa, sa kanya dyan. So, natuyo naman agad after namin mabigyan noong tatlong ingredients na pinaghalo-halo namin.
Ha? Aba, the board na Jula na. Ah, ah. Aba, the hell ako, no? Very good.
Tapos, ito naman guys, yung after namin na mabigyan. Dalawang beses namin siyang nabigyan din eh. Pero ang galing, as in, para siyang miracle guys. Bigla na lang siyang na-wash out, ganun. So, yun lang guys. Thank you for watching.